Tunay nga namang napakayaman ng Cavite. Marami na ang mga pagbabagong nangyari dito mula sa mga naglalakihang mga gusali, malls at maging mga bahay. Ngunit bago pa man napunta ang Cavite sa kinatatayuan nito ngayon, likas nang mayaman sa kasaysayan ang bayang ito. Lingid sa kaalaman ng iba, sa bayan ng Cavite naganap ang ilan sa mahalagang pangyayari na bumuo sa kasaysayan ng Pilipinas. Malaki ang ginampanang papel ng mga Caviteño sa pagbuo nito. Kaya naman, aming ipapakita ang ilan sa mga makasaysayang lugar kung saan naganap ang mahalaga at makasaysayang pangyayari sa bansa. Amin ring ipapakita ang kasaysayan ng bansa mula sa rebolusyong naganap patungo sa pagkamit ng ating kalayaan mula sa mga Kastila. Ano nga ba ang mga naiwang palatandaan sa kasalukuyan na nagpapahiwatig sa atin na minsan nang nagkaroon ng mga makasaysayan na pangyayari sa bayan ng Cavite upang ito ay maturingang isang makasaysayang lugar? Ang naging una naming destinasyon ay ang plaza ng bayan ng Imus. Dito ay makikita ang refleksyon na kahit sa modernong panahon, nakaayos pa rin ang mga imprastruktura sa katulad ng pagkakaayos sa panahon ng Espanyol. Makikita na magkakatabi pa rin ang simbahan, munisipyo, mga bahay, paaralan at palengke o pamilihan. Ang bayan ng Imus ay sinasabing sentro ng relihiyon sa lalawigan ng Cavite at ito ang lugar kung saan makikita ang katedral sa ilalim ng patronang si Nuestra Señora del Pilar. Ang katedral ay naitatag noong seventeen fifty-nine bilang isang simbahang parokyano na sa katagalan ay idineklarang Diocese ng Imus noong Nobyembre twenty-five, nineteen sixty-one. Si Obispo Luis Antonio G. Tagle ang huling namuno rito bago siya idineklarang Cardinal ng Maynila.
Ngayon naman ay dumayo tayo sa mga lugar ng ilan sa mga taong may ginampanang malaking papel sa kasaysayan ng bansa. Una, ating tignan ang bahay ng isa sa mga miyembro ng Magdalo Council na si Baldomero Aguinaldo. Ito ay makikita sa bayan ng Kawit, Cavite. Si Baldomero Baloy Aguinaldo ay pinsan ni General Emilio Aguinaldo. Madalas silang magkasama sa mga labanan gaya ng sa Binakayan, Dalahican at Noveleta.
Amin ring binisita ang bahay ni Aguinaldo sa bayan ng Kawit, Cavite. Sa balkonahe ng bahay na ito, unang inihayag ni General Aguinaldo ang kalayaan ng ating bansa noong ikalabindalawa ng Hunyo, eighteen ninety-eight. Kasabay ang unang pagwawagayway ng watawat ng Pilipinas at pagtugtog ng Lupang Hinirang.
Sino nga ba si Heneral Emilio Aguinaldo? Si Emilio Aguinaldo ay ang kauna-unahang Pangulo ng Republika ng Pilipinas. Ngunit bago pa man nangyari iyon, siya ay sumapi sa Katipunan na binuo ni Andres Bonifacio. Itinatag din niya ang Sangguniang Bayang Magdalo. Hinimok niya ang mga kababayang Caviteño na sumapi sa Katipunan at namuno siya sa ilang labanan sa Cavite. Isa dito ay ang pamumuno sa labanan sa Imus noong Setyembre three, eighteen ninety-six. Isa sa mga ginawa ni Emilio Aguinaldo ay ang pagpapalaban ng kanyang manifesto na pinamagatang To the Filipino People noong Oktubre thirty-one, eighteen ninety-six. Ito ang unang opisyal na talumpati niya sa mga Pilipino bilang isang sambayanan. Matapos ang ilang labanan sa pamumuno niya, naiproklama din ang kalayaan ng Pilipinas noong Hunyo twelve, eighteen ninety-eight sa Kawit sa pamamagitan ng pagwagayway ng ating watawat sa kanyang balkonahe.
Ang bahay ni Aguinaldo ay ipinatayo noong eighteen forty-nine at nagsilbi ng tirahan ng heneral mula pa ng pagkabata. Sa kasalukuyan, ito ay isa sa mga dinadayong lugar sa Cavite dahil dito sumailalim ang kasaysayan ng bayan at dahil matatagpuan pa rin dito ang maraming mga bagay na naging bahagi ng buhay ni Aguinaldo at ng kasaysayan ng Pilipinas.
Noong pumunta kami sa bahay ni Aguinaldo, hindi namin inakala na ganoon pa kaganda ang bahay na iyon. Sinisigurado ng mga nangangalaga doon na maayos pa din ang naiwan ni Heneral Aguinaldo. Pag-akyat namin sa Aguinaldo Shrine, nakita agad namin ang hapagkainan. Ayon sa aming napagtanungan, mayroon daw daanan sa ibaba nito patungong ibang lalawigan. Masasabing si Heneral Emilio Aguinaldo ay isang tunay na makabayang Pilipino dahil sa ayos ng bahay nito. Makikita sa mga kagamitan niya na ipinasasadya niya ito sa iba't ibang simbolo ng pagkamakabayan, gaya na lamang ng mapa ng Pilipinas, watawat ng Pilipinas at iba pa. Inyo ding mapapansin na may kaukulang lugar sa bahay para sa mga pagpupulong dahil nga ito ay lugar para sa iba't ibang kaganapan noon. Ang iba pang mga detalye ng Aguinaldo Shrine ay inyong makikita dito.
Ikaw ang nasa isip at sa panaginip. Sa bawat araw, nais kang matanaw. Ang bilis ng oras pag ika'y kapiling. Katulad ka ng isang
Makikita niyo naman sa ibabang bahagi ng Aguinaldo Shrine ang impormasyon ukol sa kasaysayan ng Pilipinas kaugnay ang pagkamit ng ating kalayaan sa mga mananakop. Upang kami ay malinawan ukol sa aming mga nakita, kami ay nakiusap sa mga katiwala upang kami ay payagang makipanayam sa kanila upang maisalaysay ang mga nakasulat dito. Sa kasamaang palad, hindi kami pinayagan sa aming kahilingan. Dahil sa hindi pagpapaunlak ng mga katiwala sa Aguinaldo Shrine, ako mismo ay dumayo sa Pamantasang De La Salle ng Dasmariñas gaya ng pinayo ng mga taga-Aguinaldo Shrine. Narito sa pamantasang ito ang Cavite Study Center kung saan naroroon ang lahat ng mga impormasyon tungkol sa lalawigan ng Cavite, lalong higit sa kasaysayan nito. Inyong makikita na ang kanilang silid-aklatan ay katulad rin ng Aguinaldo Shrine sa Kawit, Cavite. Nang ako ay makarating sa pamantasan, ako ay pumunta kay
Nag-aabang. Katulad ka ng isang umagang may ngiti.
Hindi man handa ay sinubukan ko pa ring makipanayam sa kanya. Ngunit lingid sa aking kaalaman, ayaw niya palang magpa-videotape sa pakikipanayam. Dahil dito, ibinigay na lang niya ang mga sagot sa aming mga katanungan. Para magbigay ng kaunting impormasyon sa kanyang pinamumunuan, ang Cavite Study Center at siya bilang direktor ay may mga gampanin sa mga kabataan. Ilan sa mga ito ay ang pakikipag-ugnay sa mga asosasyon para sa mga kaganapang pangkasaysayan sa loob at labas ng Pamantasang De La Salle ng Dasmariñas.
Sinisigurado din nila na naipagpapatuloy ang mga pananaliksik sa Cavite nang sa ganoon ay mayroong matibay na koneksyon sa lokal na pamahalaan at ibang ahensyang pangkasaysayan. Maingat din ang Cavite Studies Center sa koleksyon nila ng mga impormasyon at gumagawa din sila ng mga paraan upang may pondo ang organisasyon sa pagpapatuloy ng kanilang nasimulan. Kanya ring nabanggit ang ilan sa mga programa upang mapanatili ang kayamanan sa kasaysayan ng Cavite. Ilan sa mga ito ay ang pakikipag-ugnay sa Kagawaran ng Araling Panlipunan upang isama sa diskurso ng mga mag-aaral ang kasaysayan ng Pilipinas.
Ang mga aklat ng Cavite Studies Center ay ipinagagamit din sa mga propesor ng Pamantasang De La Salle Dasmariñas at sa ibang mga paaralan bilang reference nila. Dagdag pa dito ay ang taunang exhibit na bukas sa publiko. At ang huli ay ang taunang lecture na nakalaan para sa mga guro upang mapalawak ang kanilang nalalaman at maibahagi ito sa kanilang mga mag-aaral.
Isa ang lalawigan ng Cavite sa mga unang nalantad sa mga mapang-abusong pamamalakad ng mga mananakop, kaya't hindi kataka-takang may consciousness sila sa nararapat na hakbang, halimbawa, pagtutol at paghingi ng mga nararapat na pagbabago na humangga sa pagtatatag ng Sangguniang Balangay o Sangay ng Katipunan tulad ng Magdiwang at Magdalo na siyang nagpasimula ng himagsikan sa Cavite noong eighteen ninety-six at kahit pasumandali ay naging daan sa pagpapahayag ng kalayaan ng Pilipinas noong ikalabing dalawa ng Hunyo eighteen ninety-eight sa Kawit na pinangunahan ni Heneral Emilio Aguinaldo. Ang pagsama ng taong bayan sa pagkilos ang dapat na higit na bigyang pansin at hindi ang iilan lamang. Bilang pagbubuod ng aming ipinakita, hindi nakakapagtaka na mayaman nga sa kasaysayan ang mga Caviteño dahil sa kanilang kamalayan at dahil na rin sa kanilang nakagawian, at iyon ay ang mga programa upang maging daan sa pag-unlad ng kanilang kaalaman sa kanilang kasaysayan. Higit sa lahat, ang lalawigan ng Cavite ay may ginampanang papel sa pagkamit ng ating kalayaan dahil sa rebolusyong pinasimulan ni Emilio Aguinaldo. Ating masasabi na kung hindi dahil sa pamumuno ni Aguinaldo, hindi malaya ang bansang ito ngayon. Makikita din na kahit sa modernong panahon, hindi maikakaila na may mga kabataan pa ring nagpapahalaga ng kanilang kasaysayan, lalong higit ang pagpapahalaga sa bansang Pilipinas.